Bumili ako ng carbonara. Ganito lang pala siya kaunti. So guys, kakauwi. Ay! Kakauwi ko nga lang, guys. Galing ako sa... Bumili ako ng ulam. Nagpasama ako kay Papa Plates. Ito yung ulam namin. Ano ba to? Ano ba itong ulam ko? Binili ko. Hindi na nga kami nakapagluto, guys. Kaya bumili na kami ito. Pork chop. Ano, pork chop. Pag hindi kami nakakapagluto, bumibili na lang talaga kami ng lutong ulam ito. Tapos, bumili rin ako ng ano, nagpabili yung anak ko ng sito. O, anak ko sito. Tapos itong isa, nagpabili ng Chuckie. Tapos ito. Ay, walang sauce. Walang sauce yung ano, walang binigay na sauce. Walang binigay na sauce.
Baka andyan.
At ito guys, bumili ako ng ano sa 7-Eleven. Walang laman oh. Bumili ako ng carbonara. Ganito lang pala siya kaunti. Ganito lang siya kaano. Carbonara umuusok-usok pa. Magkano mabili ko rito? 89? 89 tama, 89. Pa! Walang sauce yung ano, yung siopaw.
Ha?
Walang ano, walang sauce.
Yung?
Siopaw. Paano yun? Makakain yung siopaw, walang sauce. Kasi itong carbonara nila, hindi ko alam kung masarap. Tikman natin.
Tama na muna. Binuksan na nitong isa, oh.
89 pesos. Ano ba dito? Ah, hindi ka ba lugi sa 89 pesos? Okay lang. Parang yung ano, yung carbonara sa ano. Yung carbonara ba sa ano, sa instant ano, noodles, yung naka ano, yung naka-sachet na niluluto.
Tama na muna. Tama na muna. Mamaya naman. Kakain pa eh.
Ano siya?
Mamaya naman yan.
Tanggal?
Bilhin
Yung parang pansit canton.
Tanggal?
mo muna, tayo. Bilhin mo na madali.
Tanggal?
Mamaya.
Tapos may kasama siyang dalawang ano ganito. Parang ano,
Tinapay yata yun.
toasted bread talaga dapat to.
Toasted.
Ang pinang
Pero trip ko ay burger.
Hindi siya ganun ka ano. Walang ano, walang wow, wow factor sa kanya.
Burger. Burger.
Parang yung ano talaga, yung nasa ano. Di ba meron tayo nung Ben, yung nasa parang ano,
Ay, pinipot burger.
yung ano parang instant noodles. Ganun lang siya.
Tapos,
Tapos itong tinapay niya, hindi na naging toasted bread. Kasi malambot na siya. Malambot ito naman. Kasi ininit siya tapos nag-moist. Malambot na siya. Ang rate ko dito ay 5 over 10. Yun lang, bye-bye.